Hello guys, nagluto ako para sa aming lunch. Ito po siya, guys. Nilaga ko siya kanina ng 2 hours. Hindi ko lang nabidyohan kasi busy ako. So ngayon, iprito ko na siya. Sobrang yummy to, guys. Promise. Sobrang sarap. Ayan. Yummy, yummy. Ito na guys ang ating chicken. Kalamon. Sira ang diet. Guys, yung aming lunch, bulgur. Ginamos na may bagoong. O ginamos bagoong na may kamatis. Tapos ang chicken. Kain tayo.